Kung mahal mo si Yorme Isko, pa-like and pa-subscribe ng at Ayun, no, ito yung uh, magandang magandang uh, um, umaga sa ating mga kababayan ko, lalo na dito sa Batang Maynila. Ayun, update tayo ngayon dito sa may uh, General Luna Street, corner U N Avenue, no? Uh, kung saan ay ito, nag-aayos sila sa mga salabat-salabat na wires dito, no? Itong mga wire ng mga telco. Ayan, nandito na iba't ibang uh, contractor dito, contractor ng Globe, uh, P L D T, tsaka Smart, no? Nagtutulungan para ayusin itong mga salabat-salabat ng uh, wire dito. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan, uh, kahapon to inumpisahan, uh, pinuntahan to ng uh, ng ating uh, mayor ng lungsod, no? Mayor uh, Isko Moreno Domagoso. Uh, kasama mga city engineering. Ayan, at ito yung uh, agad na inutos nila na masiayos ang mga kable dito na mga naka ano, salabat-salabat. Ayan, kumbaga nagka-spaghetti-spaghetti na yung mga idol. Hanggang doon sa tawid yan. Ayan sa ilalim yan, no, nakikita nyo, uh, may contractor pa rin doon. Ayun, ayun yung dumaan sa ilalim ng uh, L R T one, uh, U N station. Ayan, hanggang sa tawid yan doon, no, may gumagawa. Ayan, nakikita nga natin dito, ah, binababa nila yung mga splicing box. Gagawa ng uh, nagre-resplice sila, no, para maayos ang uh, mga loop. Ayan, no. Uh, siguro tatanggalin tong mga mahabang loop dito. Ang dami kasing uh, loop. Nakaugalian na kasi ng mga Pinoy na talagang may loop, no. Uh, sa bagay kasi sa baba kasi nila nila uh, ni, uh, ni-splice. Dito sa baba nila splice nila. Tapos pag-akyat yun, niloloop na lang nila doon sa taas. Ayun. Okay naman sana kung ano, kaso lang uh, ang pangit na tingnan, ang dami, oh. Grabe. Pero siguro ang uh, pinaka-uwi na ito, uh, yung mga ano lang hindi na nagagamit, no, yung mga lumang uh, kable, yung mga kable ng mga telepono na hindi pinagtatanggal kundi uh, iniwanan lang. Yan, marami din kasing wire dito na hindi na nagagamit, no. Uh, lalo na yung pinakauna-unang mga latag ng uh, P L D T, yung mga telepono. Ito mga maliliit na kable, walang gamit na yan eh. Kasi bago na yung mga fiber ngayon na ginagamit nila.
Wala na, hahakutin na lang pala to.
Hmm.
Maganda yan yung wala na.
Ayan. Yolanda Flores, hi. Rodel uh, Ronson, uh, salamat sa heart heart, tatlong heart. Imelda Victoriano, finally. Uh, sabi ni Imelda Victoriano, ayan, shout out, shout out. <laughs> Dami nilang nire-resplice ulit oh. Ayo. Grabe, viral naman si Idol oh.
Oo nga, malakas dyan.
<laughs> Ayun, shout out, shout out sa ating one hundred thirty-seven views. Magandang magandang umaga sa ating lahat. Ayun, na nakikita nyo ngayon ay mga kontraktor ng telco yan, no? Inaayos nila yung uh, mga salabat-salabat na wire dito sa may uh, General Luna Street, corner uh, U N Avenue. Uh, dito sa may uh, dito lang sa may tapat ng uh, L R T one U N Station, no? Kahapon may nakita tayong saf-, may nakita kong safety officer, ah. Ngayon wala na. Wala nang harang nilagay, ah. <laughs> Kahapon lang pala yun.
Hindi kasi ano, kailangan, kailangan kasi wala masyadong dumadaan kasi yung mga ito daanan kasi yan.
Ang dapat nilagay nga to ng harang. Caution. Kahapon mayroon to caution eh. Saka may safety officer.
Para tuloy-tuloy trabaho nila.
Wala atang pasok ng safety officer Sabado.
Kasi ano eh, yan, dadaanan yan, baka mabagsakan, delikado.
<laughs> Kaya nga eh.
Kahapon kasi nilagyan to ng caution sign.
Kartilya. Mamaya, launa, alas dos.
May ano daw?
Flashing yun, every Saturday talaga.
Ah, okay. <coughs> Sa gitna. Ayan, tumawid na lang sa gitna, mga kababayan ko. <laughs> Ayan, o, inakyat na lang doon sa may bandang gitna. Sabi ni Hat Hatter Ali, I love you, Yorme. Grabe naman yan. Mahal na mahal mo talaga si Yorme Isko, no? Ating channel para laging updated kayo dito sa mga kaganapan sa unti-unting pagbabago dito sa lungsod ng Maynila. Ayun. <clears throat> Mga kababayan ko. <clears throat> Ay, inaayos yung kable doon sa gitna. <clears throat> Ayun, meron pa dito nag-ayos doon sa ilalim ng ano. Ayun, oh. Sa ilalim ng uh, L R T one station. <coughs>